Naramdaman mo na ba ang Diyos na binabago ang direksyon ng buhay mo? Yung tipong kahit anong pilit mo, parang hindi umaayon ang mga bagay sa plano mo? Kapag nararanasan mo ito, baka hindi mo pa napapansin na nangungusap na pala ang Diyos sa'yo. Ngunit tanong ko sa'yo, ano ang gagawin mo kung patuloy mo siyang balewalain? Mga kapatid, huwag tayong maghintay na makarating sa punto kung saan ang tanging paraan na lang ng Diyos para makuha ang ating pansin ay ang mahigpit na pagtutuwid. Mga kapatid, ang babala ng Diyos ay hindi kailanman tanda ng galit, kundi tanda ng kanyang walang hanggang pagmamahal. Kapag naramdaman mong sinusubukan ka niya o binibigyan ka niya ng mga senyales, tandaan mong ito'y paraan niya upang mailigtas ka mula sa landas ng pagkawasak. Subalit, ang katotohanan, marami sa atin ang hindi nakikinig hanggat hindi na mahirap na ang sitwasyon. Gaano pa katagal bago mo siya pakinggan? Alam mo bang hindi palaging blessing ang binibigay ng Diyos? Oo, minsan, ang Diyos ay nagbibigay ng babala at hindi regalo. Alam mo ba kung bakit? Dahil mas mahalaga para sa Diyos ang kaligtasan ng iyong kaluluwa kaysa sa kaginhawaan ng iyong katawan. Sabi nga sa Hebreo twelve verse six, sapagkat dinidisiplina ng Panginoon ang mga iniibig niya at pinarurusahan ang lahat ng kinikilala niyang anak. Kung ikaw ay nakakaranas ng disiplina, ikaw ay mahalaga sa Diyos. Pero paano mo malalaman kung ang mga nangyayari sa buhay mo ay babala na ng Diyos? Marahil ang mga relasyon mo ay unti-unting nagkakagulo. Ang mga plano mo ay paulit-ulit na nabibigo. Ang kapayapaan mo ay nawawala. Mga kapatid, ang mga bagay na ito ay maaaring paraan ng Diyos upang sabihin, "Anak, huminto ka. May mali sa direksyon mo. Bumalik ka sa akin." Narinig mo na bang sinasabi ng iba, "Hindi ako maramdaman ng Diyos ngayon"? Ang totoo, hindi nawala ang Diyos. Tayo ang lumayo. Sa mga ganitong sitwasyon, maaaring binabawasan ng Diyos ang impluensya ng kanyang presensya bilang babala sa atin. Huwag na nating hintayin mawala ang kanyang boses bago tayo tumugon. Huwag nating hintayin na mawala ang kanyang kaloob na kapayapaan at direksyon bago tayo magsisi. Kaya mga kapatid, ngayong araw, tignan natin ang ating mga puso. Maging tapat tayo sa ating sarili. Ikaw ba'y may nararamdamang babala ng Diyos sa buhay mo?
Huwag mong balewalain ang kanyang tinig. Hindi aksidente na naririnig mo ang mensaheng ito ngayon. Ngayong araw, tatalakayin natin ang apat na paraan kung paano nagbabala ang Diyos sa kanyang mga anak. Apat na senyales na dapat mong bigyang pansin bago mahuli ang lahat. Huwag ka nang maghintay na mahirapan pa ang buhay mo bago ka tumugon. Pang-una, matinding pananawagan ng konsensya. Isang gabi, naglalakad si Pedro sa palasyo ng pinakapunong pari. Malamig ang hangin, ngunit mas malamig ang nararamdaman sa kanyang puso. Sa malayo, naririnig niya ang galit ng mga sigawan habang nililitis si Jesus, ang kanyang guro at kaibigan. Nanatili siya sa dilim, hindi lumalapit. Bawat hakbang niya ay puno ng pag-aalinlangan. Ano ang mangyayari sa kanya at anong mangyayari sa akin? Habang iniisip niya ito, biglang may isang lingkod na babae ang tumingin sa kanya at nagtanong, "Ikaw, hindi ba't isa ka sa mga kasama niya?" Agad na naramdaman ni Pedro ang kabog ng kanyang puso. Sa takot na siya'y madamay, itinanggi niya si Jesus, "Hindi, hindi ko siya kilala." Sa sandaling iyon, parang isang kidlat ang tumama sa kanyang konsensya. Alam niyang nagsinungaling siya. Ngunit bago pa siya makapag-isip ng tama, narinig niya ulit ang tanong, "Teka, ikaw nga, isa ka sa kanila." Sa pangalawang pagkakataon, muling itinanggi ni Pedro si Jesus, "Hindi ko siya kilala." Ang boses niya ay mas malakas, ngunit sa loob, ang kanyang puso ay nagsisigawan. "Pedro, ano ang ginagawa mo? Bakit mo siya tinatanggihan?" Ngunit sa kabila ng pagtawag ng kanyang konsensya, pinili niyang hindi makinig. Sa ikatlong pagkakataon, isang grupo ng mga tao ang nagsabing, "Walang duda, ikaw ay taga-Galilea, isa ka sa mga alagad niya." At sa puntong iyon, isinumpa pa ni Pedro ang sarili upang patunayan na hindi siya kilala ni Jesus. "Hindi ko siya kilala." At sa sandaling iyon, tumilaok ang manok. Ang tunog na iyon ay parang isang napakalakas na alarma na gumising sa kanya. Habang nangingibabaw ang ingay ng tilaok ng manok, naghahanap si Pedro ng sagot sa kanyang isip, ano ang nangyayari sa akin? Paglingon niya, nakita niya si Jesus na nakatingin sa kanya. Hindi napigilan ni Pedro ang kanyang emosyon. Tumakbo siya palabas ng palasyo, malayo sa ingay ng tao, malayo sa mga akusasyon. Lumuhod siya sa lupa at doon siya tumangis ng buong kapaitan. Ang kanyang konsensya ay nagising na parang isang apoy na lumalamon sa kanyang puso.
Sa gitna ng kanyang pag-iyak, isang tanong ang pumuno sa kanyang isip. Maaari pa ba akong patawarin ng Diyos? Mga kapatid, ang kwento ni Pedro ay kwento rin natin. Ilang beses na nating itinanggi ang Diyos sa ating mga desisyon, sa ating mga aksyon, o sa ating mga salita. Ngunit tulad ng ginawa niya kay Pedro, ang Diyos ay hindi kailanman tumigil sa pagtawag sa atin. Ang kanyang Espiritu Santo ay patuloy na kumakatok sa ating mga puso. Ang sabi sa unang Juan one, nine. Kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya'y tapat at makatarungan upang tayo'y patawarin at linisin mula sa lahat ng ating kalikuan. Ngayon mga kapatid, ang tanong ay, ano ang gagawin mo kapag naramdaman mong tinatawag ka ng Diyos sa pamamagitan ng iyong konsensya? Tulad ni Pedro, maaaring may bahagi ng buhay mo na kailangang pagsisihan. Huwag mong hintaying tumilaok ang manok sa iyong buhay bago ka tumugon sa tawag ng Diyos. Huwag mong baliwalain ang tinig ng Espiritu Santo na nangungusap sa iyong puso. Mga kapatid, ngayong araw, tanggapin mo ang kanyang grasya, humingi ng tawad at magsimula ng panibagong landas kasama siya. Pangalawa, babala mula sa iba. Si Naaman ay isang makapangyarihang general, isang respetado at magiting na lider ng hukbo ng hari ng Aram. Marami siyang tagumpay sa larangan ng labanan at siya ay hinahangaan ng marami. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang kayamanan at kapangyarihan, mayroon siyang isang suliranin na hindi niya kayang lutasin. Siya'y may ketong. Sa panahong iyon, ang ketong ay isang sakit na hindi lang nagdudulot ng pisikal na hirap, kundi itinuturing ding sumpa. Naghahanap si Naaman ng lunas, ngunit walang sino man ang makapagbigay nito. Sa gitna ng kanyang kawalang pag-asa, isang babaeng alipin mula sa Israel ang nagsabi sa asawa ni Naaman, "Kung ang aking amo ay pupunta lamang sa propetang nasa Samaria, gagaling siya." Pangalawang Hari five tres. Napakasimple ng mensahe, ngunit ito ay nagmula sa isang babaeng walang kapangyarihan o impluensya. Isang alipin at isang babae pa, sa panahong ang kanilang tinig ay madalas balewalain. Ngunit sa kabila ng kanyang mababang kalagayan, nagdala siya ng isang mensahe mula sa Diyos. Sa kagustuhang gumaling, pinakinggan ni Naaman ang payo ng alipin. Pumunta siya kay Eliseo, ang propeta ng Diyos. Ngunit nang dumating siya, hindi mismo si Eliseo ang humarap sa kanya. Sa halip, nagpadala si Eliseo ng lingkod upang sabihin kay Naaman, "Pumunta ka sa Ilog Jordan at maglublob ka ng pitong beses at gagaling ka." Two Kings five verse ten.
Ang sagot ni Eliseo ay sobrang simple, halos katawa-tawa sa paningin ng isang makapangyarihang tao tulad ni Naaman. Naaman, na sanay sa marangyang solusyon at matataas na seremonya, ay nagalit. Ang sabi niya, "Akala ko ay lalabas siya, tatayo sa harapan ko, tatawag sa pangalan ng Panginoon, at ipapahid ang kanyang kamay sa aking sugat para ako'y gumaling." Two Kings five verse eleven. Iniisip niya na ang solusyon sa kanyang problema ay dapat naaayon sa kanyang mataas na kalagayan. Ayaw niyang tanggapin ang ideya na ang kanyang lunas ay nasa simpleng pagsunod sa isang utos na tila walang kahalagahan. Ngunit dito pumasok ang mga lingkod ni Naaman. Sa kanilang simpleng pananalita, nagbigay sila ng isang makapangyarihang babala. Kung iniutos sa inyo ng propeta ang isang mahirap na bagay, di ba't gagawin ninyo ito? Gaano pa kaya ngayon na sinabi niyang maligo ka at gagaling? Two Kings five verse thirteen. Ang kanilang tanong ay isang simpleng paalala. Bakit hindi mo subukan? Ano ang mawawala sa iyo kung susunod ka? Sa wakas, nakinig si Naaman sa payo ng kanyang mga lingkod. Lumublob siya sa ilog Jordan ng pitong beses tulad ng iniutos ni Eliseo. At sa huli, gumaling siya. Ang kanyang balat ay naging malinis at kasingkinis ng balat ng bata. Ang kayabangan niya na una nang pumigil sa kanya ay napalitan ng pagpapakumbaba. At sa kanyang pagpapakumbaba, natanggap niya ang lunas na matagal niyang hinahangad. Mga kapatid, ang kwento ni Naaman ay paalala na ang Diyos ay gumagamit ng ibang tao upang magbigay ng babala sa atin. Minsan, ang mga payo ng iba ay maaaring tila hindi mahalaga o hindi kapani-paniwala. Minsan pa nga, ang mga taong ginagamit ng Diyos ay hindi natin inaasahan. Isang kaibigan, isang mahal sa buhay, o kahit isang tao na hindi natin inaakalang may sasabihin na mahalaga. Ngunit tandaan natin, maaaring ang simpleng payo na iyon ang sagot sa ating panalangin. Kapatid, ano ang gagawin mo kung ang Diyos ay nagpadala ng isang tao upang bigyan ka ng babala o paalala? Makikinig ka ba o itutulad mo si Naaman sa kanyang unang reaksyon? Tandaan, ang pagpapakumbaba ay susi sa pagtanggap ng biyaya. Huwag baliwalain ang payo ng mga taong may takot sa Diyos. Ang Diyos ay may paraan upang gamitin ang kanilang tinig upang magdala ng lunas, direksyon, at pag-asa sa iyong buhay.
Pangatlo, pagsubok sa iyong mundo. Si Job ay isang lalaking tapat sa Diyos. Siya ay mayaman, pinagpala, at ginagalang sa kanyang komunidad. Ang lahat ng aspeto ng kanyang buhay ay maayos. Mayroong siyang masayang pamilya, kasaganaan sa kayamanan, at malalim na pananampalataya sa Diyos. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may mangyayaring hindi niya inaasahan, mga pagsubok na susukat sa kanyang pananampalataya. Isang araw, dumating ang mga mensahero na may masamang balita. Sunod-sunod ang pagdating nila at lahat ng kanyang kayamanan, pamilya at kalusugan ay nawala sa isang iglap. Ang nangyari kay Job ay hindi aksidente. Sa likod ng mga pangyayaring ito, may usapan ang Diyos at si Satanas. Sinabi ni Satanas na ang pananampalataya ni Job ay nakasalalay lamang sa kanyang kayamanan at proteksyon. Kaya't pinayagan ng Diyos si Satanas na subukin si Job, ngunit may limitasyon. Bawal niyang kunin ang buhay nito. Mga kapatid, minsan hindi natin nakikita na ang ating mga pagsubok ay bahagi ng isang mas malalim na espiritual na laban, isang laban na may layuning magpatibay ng ating pananampalataya. Sa gitna ng kawalan, nasubok si Job sa pinakamalupit na paraan. Nawalan siya ng ari-arian. Ang kanyang mga anak ay namatay. Ang kanyang katawan ay nagkaroon ng matinding sakit. At sa lahat ng ito, siya ay iniwan ng kanyang mga kaibigan at pinagsabihan pa na baka ito'y dahil sa kanyang mga kasalanan. Marahil tinatanong ni Job sa kanyang puso, Panginoon, bakit nangyayari ito sa akin? Hindi ba't ako'y naging tapat sa iyo? Ngunit sa gitna ng kanyang pagdurusa, isang bagay ang naganap. Nagkaroon si Job ng mas malalim na pagkakilala sa Diyos. Noong una, ang kaalaman niya sa Diyos ay batay lamang sa sinasabi ng iba. Ngunit pagkatapos ng kanyang mga pagsubok, nakita niya ang Diyos sa mas malinaw na paraan. Sinabi niya sa Job forty-two verse five six, Noon, ang pagkakilala ko sa iyo ay batay lamang sa sinabi ng iba. Ngunit ngayon, ikaw na mismo ang aking nasaksihan. Kaya't ako'y nagsisisi at nagpapakumbaba. Mga kapatid, baka ang mga kaguluhan sa buhay mo ngayon ay hindi aksidente. Ang mga problema sa trabaho, alitan sa relasyon o pagkasira ng kalusugan ay maaaring ginagamit ng Diyos upang gisingin ka. Ito'y paalala mula sa Diyos na bumalik ka sa Kanya bago pa tuluyang magkalamat ang lahat. Hindi niya hinayaan ang pagsubok ni Job upang sirain siya, kundi upang baguhin ang kanyang pananaw at palalimin ang kanyang pananampalataya.
Minsan, sa halip na tanungin natin ang Diyos ng, bakit nangyayari ito sa akin? Mas mainam na tanungin natin siya ng, ano ang nais mong ituro sa akin? Ang bawat pagsubok ay may layunin. Maaaring itinuturo nito na may mali sa ating mga desisyon. Baka ito'y paalala na hindi tayo dapat umasa sa ating sariling lakas, kundi sa lakas ng Diyos. Bagamat mahirap ang mga pagsubok, ang plano ng Diyos ay laging mabuti. Matapos ang lahat ng naranasan ni Job, hindi lamang ibinalik ng Diyos ang kanyang kayamanan at pamilya, pinadoble pa niya ang mga ito. Ang sabi sa Job chapter forty-two, ten, binaligtad ng Panginoon ang kalagayan ni Job at binigyan siya ng dalawang ulit ng lahat ng dati niyang ari-arian. Ang gantimpala ng Diyos ay hindi lamang material. Ang pinakamahalaga ay ang mas malalim na relasyon ni Job sa Diyos. Kapatid, ano ang kaguluhan sa buhay mo ngayon? Maaaring ang Diyos ay kumakatok sa puso mo upang tawagin ka pabalik sa Kanya. Huwag mong hayaang ang pagsubok ay masayang. Gamitin ito upang mas mapalapit ka sa Diyos, tulad ni Job. Tanungin mo siya, Panginoon, ano ang nais mong ituro sa akin? Tulungan mo akong magtiwala sa plano mo. Pangapat, pagkaunti ng impluwensya ng kanyang presensya. Nararanasan mo na ba ang tila katahimikan ng Diyos sa iyong buhay? Mga kapatid, ito ang pinakamasakit at nakakatakot na babala. Ang unti-unting pagkawala ng kapayapaan, kagalakan, at malinaw na direksyon mula sa Diyos ay isang alarmang dapat nating bigyang pansin. Ito ay hindi dahil iniwan ka niya, kundi dahil ikaw ang lumayo sa Kanya. Maaring napalitan ang sigasig ng pananampalataya ng kalamigan at ang dating init ng relasyon mo sa Diyos ay naging tulad ng usok na unti-unting naglalaho. Ano ang gagawin mo kapag naramdaman mong ang Diyos ay tila napakalayo? Isipin natin ang kwento ng alibughang anak sa Lucas fifteen. Nang una, taglay niya ang lahat, kayamanan, kasiyahan, at kalayaan. Subalit, nang piliin niyang lumayo sa kanyang ama, ang lahat ng ito ay unti-unting nawala. Nauwi siya sa kawalan, sa kahihiyan, at sa pagkahulog sa isang sitwasyon kung saan nais na niyang kainin ang pagkain ng mga baboy. Mga kapatid, hindi ba ito ang larawan ng ating kalagayan kapag pinili nating iwan ang Diyos? Hindi ba't unti-unti ring nawawala ang ating pag-asa, layunin at direksyon sa buhay? Ang pinakamalungkot na bahagi ng kwento ng alibughang anak ay hindi ang kanyang pagkahulog sa kahirapan, kundi ang pagkaubos ng impluwensya ng kanyang ama sa kanyang buhay. Sa paglayo niya, unti-unti niyang nawala ang karangalan at kaginhawaan na dulot ng kanyang pagiging anak.
Mga kapatid, sa tuwing nilalayo natin ang ating sarili sa Diyos, hindi ba't ganito rin ang nangyayari? Nawawala ang ating tunay na layunin at identidad. Nawawala ang ating pagtitiwala at napapalitan ito ng takot, pagdududa at kawalang katiyakan. Ngunit sa gitna ng kalungkutan, may isang mahalagang nangyari sa kwento ng alibughang anak. Dumating siya sa puntong naisip niya, babangon ako at pupunta sa aking ama. Lucas fifteen to eighteen. Mga kapatid, ito ang pinakamahalagang desisyon na ginawa niya, ang desisyong bumalik. Ngunit paano kung hindi siya nagdesisyong bumalik? Paano kung nanatili siyang nagdurusa sa piling ng mga baboy? Ang kanyang kwento ay paalala sa atin na ang pinakamalaking trahedya ay hindi ang paglayo, kundi ang pagpupumilit na manatili sa ating pagkalayo. Habang naglalakad pabalik ang alibughang anak, marahil iniisip niya kung tatanggapin pa ba siya ng kanyang ama. Ngunit anong nangyari? Nakita siya ng kanyang ama mula sa malayo, tumakbo ito patungo sa kanya at niyakap siya ng mahigpit. Hindi nagdalawang isip ang ama na ibalik ang dignidad ng kanyang anak. Sabi sa Lucas fifteen verse twenty, habang malayo pa siya ay natanaw na siya ng kanyang ama, at dahil sa matinding awa ay patakbong sinalubong siya, niyakap at hinalikan. Kapatid, nararamdaman mo ba na nawawala ang init ng relasyon mo sa Diyos? Napansin mo ba na ang kanyang kapayapaan ay unti-unti nang nawawala? Baka ito na ang babala ng Diyos sa iyong buhay. Ngunit ang tanong ay ito, ano ang gagawin mo? Mananatili ka ba sa kalamigan at katahimikan o gagawin mo ang pinakamahalagang desisyon ng iyong buhay, ang bumalik sa Kanya? Sa sandaling ito, marahil ang Espiritu Santo ay kumakatok sa puso mo. Huwag mong hayaang ang pagkakataong ito ay dumaan nang hindi ka tumugon. Sabi sa Apokalipsis three verse twenty, narito, ako'y nakatayo sa pintuan at kumakatok. Kung diringgin ng sino man ang aking tinig at bubuksan ang pinto, papasok ako at kakain kasama niya at siya na may kasama ko. Mga kapatid, ang Diyos ay naghihintay para sa iyong pagbabalik. Huwag mo nang ipagpaliban pa. Ito na ang oras. Huwag mong hayaan na mawala ng tuluyan ang impluwensya ng Diyos sa iyong buhay. Ang kanyang mga bisig ay bukas para sa iyo. Ang tanong ay, handang-handa ka na bang bumalik sa Kanya? Tulad ng alibughang anak, ikaw ay tinatawag ng Diyos na bumangon at bumalik sa Kanyang piling. Panalangin mo ngayong araw. Panginoon, patawarin mo ako. Nais kong bumalik sa iyo at maranasan muli ang init ng iyong presensya. Amen.
Mga kapatid, naitanong mo na ba sa iyong sarili kung nasaan ka na ngayon sa iyong lakbayin kasama ang Diyos? Sa apat na babala na tinalakay natin ngayong araw, matinding pananawagan ng konsensya, babala mula sa iba, pagsubok sa iyong mundo, at pagkaunti ng impluwensya ng kanyang presensya, saan mo nararamdaman na nangungusap ang Diyos sa iyo? Huwag mong balewalain ang naririnig mong bulong ng Espiritu Santo. Ito na ang iyong pagkakataong tumugon sa Kanya. Hindi ibinibigay ng Diyos ang mga babalang ito upang parusahan tayo, kundi upang iligtas tayo. Ang kanyang layunin ay hindi upang wasakin ang ating buhay, kundi upang ibalik tayo sa kanyang puso. Tulad ng alibughang anak, ang Diyos ay naghihintay para sa iyo na bumalik. Isipin mo ito. Ang Diyos na lumikha ng buong sansinukob ay personal na tumatawag sa iyo ngayon. Paano mo siya sasagutin? Mga kapatid, ang katotohanan ay ito. Hindi laging bukas ang pagkakataon. Sa bawat araw na lumilipas nang hindi ka tumutugon sa Diyos, mas lumalayo ka sa Kanya. Ang sabi sa Hebreo tres fifteen, Kung marinig ninyo ngayon ang Kanyang tinig, huwag ninyong patigasin ang inyong mga puso. Ang oras ay ngayon. Huwag mong hayaang dumating ang araw na mahigpit na pagtutuwid ang tanging paraan upang makuha ang iyong pansin. Minsan, iniisip natin na mahirap bumalik sa Diyos. Ngunit ang totoo, ang kailangan mo lang gawin ay isang simpleng hakbang ng pananampalataya. Magpakumbaba ka, lumapit sa Kanya at sabihin, Panginoon, naririto ako. Inaamin kong ako'y nalihis. Tulungan mo akong bumalik. Ang Diyos ay hindi kailanman nagkulang sa pagmamahal. Ang pintuan ng Kanyang kaharian ay palaging bukas para sa iyo. Kapag tumugon ka sa Kanyang panawagan, makikita mo ang pagbabago sa iyong buhay. Ang kapayapaan, kagalakan at pag-asa na nawala ay muling babalik. Hindi ka lamang niya tatanggapin bilang anak, kundi bibigyan ka rin niya ng panibagong layunin at direksyon sa buhay. Tulad ng alibughang anak, muli kang tatanggapin ng Ama ng may yakap at kaluwalhatian. Kapatid, huwag mong ipagpaliban ang desisyon na ito. Ang mga babala ng Diyos ay hindi panghabambuhay. Ang tanong ko sa iyo, ano ang gagawin mo sa pagkakataong ito? Maririnig mo ang kanyang tinig, ngunit mananatili ka bang tahimik? Ang Diyos ay naghihintay, ngunit ang desisyon ay nasa iyong mga kamay. Ngayong araw, tanggapin mo ang kanyang grasya. Walang kasalanan na napakalaki para hindi mapatawad ng Diyos. Walang sitwasyon na sobrang gulo para hindi niya maayos. Sabi sa Second Pedro tres nuwebe, Binibigyan kayo ng Panginoon ng pagkakataon upang magsisi. Ito ang iyong pagkakataon. Kumapit ka sa kanyang pangako at piliin ang buhay na may ganap na kagalakan sa kanyang presensya. Manalangin tayo. Panginoon, salamat sa iyong babala at pagmamahal. Inaamin ko na ako'y nalihis ng landas, ngunit nais kong bumalik sa iyo ng buong puso. Patawarin mo ako sa aking mga kasalanan at linisin mo ang aking puso. Itama mo ang aking landas, Panginoon. Tinatanggap ko ang iyong kapatawaran at grasya. Salamat sa iyong pagmamahal na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.